Diyos ko po! Ah! Diyos ko!
Alam mo ba na kahit mataas ang elevation ng Quezon City, ay bahain pa rin ito? Ayon sa mga eksperto, may apat na dahilan kung bakit bahain ang ilang parte ng QC. Una, mababa ang lugar kaya doon talaga bumabagsak at naiipon ng tubig. Pangalawa, maraming nakatira sa tabi ng estero o ilog. Pangatlo, sira o luma na ang drainage system. At panghuli, barado ang daluyan ng tubig dahil sa basura.
Nagbo-bottleneck because of na babawasan yung dapat na capacity ng daanan niya. Either may naninirahan, may basura, may accretion of like rocks, yung mga nadadala na ng tubig.
Joe, ano? Pagod ka na, Joe? Wala na ba talaga solusyon? Siyempre meron. Kailangan din natin ng mga proyektong may solusyon sa mga problemang ito. Kaya naman, samahan niyo ako sa UPRI and NOAH Center. Isa sa mga solusyon para maiwasan ang pagbaha sa QC ay ang Project NOAH. Dating science program, ngayon ay nagsisilbing warning system at gabay ng mga LGU para mas maging handa sa iba't ibang sakuna.
We consider other measures for flood prevention and mitigation of their impacts. We make the plans for the local government units based on projections for climate. So that one requires large computational capacity tsaka GIS skills din.
Hindi lang baha ang ina-assess ng NOAH, kundi sakop rin nila ang iba't ibang hazards tulad ng lindol, landslide at storm surge. Malaking tulong ito lalo na sa atin dahil mas nagiging informed tayo kung ligtas pa ang ating lugar. Work! At hindi lang yan. Makakaiwas din tayo sa baha kung gagamit tayo ng bioplastics. Biodegradable ito dahil gawa siya sa halaman tulad ng mais o tubo, imbes na langis o petrolyo.
Yes po. Actually, we're also even reaching out even to businesses kasi po alam naman natin na sila po yung nagpapakete ng kanilang mga products para yun po yung gamitin nila sa kanilang mga produkto. Siyempre yung cost po ay medyo mas mahal ng konti kaysa po yung pangkaraniwan nating source ng plastic. Pero we believe that this will be a better way forward.
May flood water detention basins project din ang QC Engineering Department. Iipunin muna nito ang tubig ulan. Pag humupa na, saka papakawalan ng naipon tubig sa mga creek at ilog para iwas baha. Balak ilagay ang mga ito sa ilalim ng barangay courts at barangay halls para magamit rin ang espasyo.
Kaya nating bawasan ang pinsala ng baha sa pakikilahok sa mga proyekto gaya ng Project NOAH, paggamit ng bioplastics at pagiging responsable sa ating mga basura. Hindi natin mapipigilan ang ulan, pero kaya natin itong paghandaan. Ako si Christian Nilo para sa FYT Media.